Ito yung finish o kaya yung makikita nyong labas na ng uh, pagkabuhos natin ng phenolic board. So kung mapapansin niyo, iisipin natin maigi, wala na po itong mga bukol-bukol, wala na siyang mga malalaking problema na i-compare natin sa mga board na uh, sabihin na natin malambot, ganyan. So madaling uh, masira at saka at the same time, pangit yung kalalabasan ng poste natin. Kasi dito mga kamasta, ito propose hindi na po natin to papalitadahan. I-grind na lang ho natin to. Hey, welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Narito tayo ngayon at uh, nagbabalik uh, vlogging tayo ulit at saka sa ating proyekto mga kamasta. Ito ulit yung uh, first day ng pagbabalik natin sa project. Uh, ilang araw din na nakapag-rest uh, tayo at uh, ongoing yung para dun sa pagpapagaling ko mga kamasta, no? Pero until now, uh, sabihin na natin na medyo matagal-tagal yung <laughs> pagpapagaling natin. But I praise God kasi ito, uh, nakakabangon naman tayo. Although uh, sabihin na natin na medyo matagal-tagal yung proseso, but then uh, ayan, tiwala lang tayo mga kamasta, no? Yun, yung post natin nung nakaraan, bali, yun, yun yung kinakaharap <laughs> nating uh, problema ngayon. Pero hindi naman problema, talagang pagsubok lang mga kamasta. So nandito tayo ngayon sa isa sa mga proyekto natin at uh, magbibigay idea tayo at uh, may mga sasagutin tayong mga komento kung bakit nga ba yung mga bagay na to ay kailangan natin gamitin. So, ito yung gusto kong pag-usapan ngayon mga kamasta. So, tara. Yan. So, zero ho na lang yung bubuhusan natin dito sa mga column na to. Ginawa natin. Doon sa kabila natapos na rin. Bali, yung abang na lang ng mga, ayun, yung sa may solar, may ilalagay na rin tayo doon. Tapos dito naman, may nakaabang tayo mga pipe para doon sa electrical niya. So, yan yung abang natin para kung sakali maglalagay tayo ng post lamp dyan, ayos pa rin. So, ilalagay dito solar kasi yung uh, kumbaga pinakagilid niya mga kamasta, no. Bali uh, may prinogram tayo dito na solar magkabilaan doon at saka dito para kahit na walang kuryente o kaya sa ngayon kasi wala pang mga linya ng kuryente dito at medyo malayo kasi yung perimeter lightings natin dito eh wala pa. Kumbaga uh, prino-program pa lang yan o kaya pinagplaplanuhan kung paano nga ba. So pansamantala, solar muna yung iaabang natin dito o kaya ilalagay natin. So meron na yung solar, pinapatapos ko lang na buhusan to, then kabit na natin kaagad. Habang ito, tinatrabaho na natin yung gate niya. So ito nga, uh, may mga araw na hindi tayo nakakapagtrabaho dito kasi umuulan. Ayan, no? Tingnan nyo, basang-basa. Uh, kahapon hindi sila nakagawa. Half day lang sila kahapon dito.
Pero nag-prepare lang sila para sa buhos natin ngayong araw na to. Kumbaga yung siruho na lang. Ngayon mga kamasta, uh, may isang bagay ako na gustong sagutin dun sa mga nagko-comment dun sa reels natin o kaya sa video pala natin. Kung bakit nga daw ba phenolic board yung ginagamit natin, eh mahal po siya compare dun sa may ordinary board. So marami namang klase ng uh, uh, pag, uh, pagpoporma natin, lalo-lalo na sa column. Kasi ang column medyo mabigat yan pagka binubuhusan mo. Ganon din sa mga slab mga kamasta. Mas prefer ko gumamit kayo ng ganitong board compare sa ibang board. Bakit nga ba? So dito mga kamasta, ipapakita natin yung finish o kaya yung binuhusan natin gamit ang phenolic board. Yan. Gamit yung phenolic board. Bali ito, nakafix na siya na forty-five by forty. So kung mapapansin niyo, malaki yung column natin. Pero ito nakapropose lang to. Ginagamit o kagaya gagamitin lang naman natin sa ating gate mga kamasta. So wala tayo papatay yung building dito. O kaya naman uh, propose na gagawin natin tong may shed. So hindi po. Kumbaga talagang design po kasi niya na malaki yung poste niya. Yung mga nagko-comment dun sa may video natin kung bakit nga daw ba malaki yung poste natin, kakaunti yung bakal. Pero yung bakal natin mga kamasta, may mga nagsasabi pa nga na uh, ten millimeter o kaya twelve millimeter. Hindi po, puro sixteen millimeter po yan. So okay lang naman yon kasi hindi naman natin nakikita ng actual. Talagang iniintindi na lang natin yung mga nagko-comment minsan. So hindi na natin siya nire-replyan kasi alam nyo naman pagka yung ibang tao kasi pagka rason nila, rason nila. So dito mga kamasta, uh, bakit nga daw ba phenolic board? Ayan. So yung phenolic board na gamit namin dito ay one half. Ayan, one half po ito. Tapos uh, kung mapapansin ninyo, yung finish ng uh, phenolic board na to, mapapansin nyo maganda na siya. So ito, uh, mga maliliit lang naman to na uh, pagbaklas lang natin ng board, eh, dumikit lang dun sa board natin. Kasi kung mapapansin niyo, pagka may mga naitatalsik na mga semento dito sa may board natin, o kaya naman pag nagbubuhos tayo, meron at merong sasamang mga, mga semento na naihalo natin dito, o kaya yung uh, binuhos natin. Ito yung finish o kaya yung makikita nyong labas na ng uh, pagkabuhos natin ng phenolic board. So kung mapapansin ninyo, iisipin natin maigi, wala na po itong mga bukol-bukol, wala na siyang mga malalaking problema na i-compare natin sa mga board na uh, sabihin na natin malambot, ganyan. So madaling uh, masira at saka at the same time, pangit yung kalalabasan ng poste natin. Kasi dito mga kamasta, ito propose hindi na po natin to papalitadahan. I-grind na lang ho natin to.
So yung nag-comment na sinabi niya natitiktikan pa daw natin to, ngayon ihina daw yung column natin. Oo po, uh, pwede naman natin siyang tiktikan para palitadahan, pero hindi na po. Gamit nga po yung board natin na phenolic, bakit nyo pa titiktikan yan kung maganda naman yung kalalabasan? At the same time, kung maganda yung tayo niya, nakahulog naman po yan, so wala ka ng alinlangan, hindi mo na kailangan habulin yung poste para sabihin na maging maganda yung kalalabasan niya. Kasi dito talaga i-grind na lang natin to ng cap wheel. So hindi natin siya i-treat ng titiktikan na sinasabi na i-chipping gun daw natin. Hindi naman po. Kasi ang uh, pagpapalitada naman po ng mga column, hindi mo naman kailangan gamitan ng chipping gun. Kahit na yung martilyo lang, ganyan-ganyan mo lang, kung sariwa pa yung buhos, eh ayos pa rin. So kung i-compare kasi natin dun sa may ordinary board mga kamasta, sa presyo, sabihin na natin na may diferensya. Although sabihin na natin na one hundred o kaya uh, one hundred fifty yung diferensya, oo, makakamura ka. Kasi ang uh, presyo ng phenolic board nasa seven hundred up to eight hundred, sabihin na natin na ganon. Ang uh, board naman na ordinary, o kaya naman sabihin na natin na parehas din yung sukat na one half din. Kung gusto niyo naman siguro, uh, siguro may yung rason siguro nung nag-comment eh one fourth lang siguro, uh, pwede na siguro para sa kanila. But then hindi para hindi yun enough kung ganito yung column na gagawin natin. So talagang bubuka ka yan. Lalong-lalo na kung kakaunti yung nilalagay nyo na uh, forma na kahoy niya. Lalo na kung gagamit ka lang ng two by two, so hindi siya enough. Ang ginamit namin dito two by three na uh, coconut lumber. So kahit two by three yan, uh, kahit nasabihin mo na coconut lumber yan, kung medyo malaki siya, two by three yan, malakas na ho yun mga kamasta. So ang uh, kadahilanan ko pa dyan mga kamasta, bakit ka nga ba gagamit pa ng ordinary board kung dadamihan mo rin siya ng forma na kahoy? So parang parehas lang din na magagasto ka. So sa phenolic board, kahit konti lang ilalagay mo na, na kahoy niya, ayos pa rin. Kung mapapansin nyo, yun lang yung nilagay natin ng mga mga kahoy niya para dun sa forma, para maisabi, maibind lang natin yan, eh malakas na ho yan. Kasi ang, ang uh, phenolic board, kahit na mahal po yan, uh, sa kahoy makaka-menos ka naman. Tapos uh, yung sa kakalabasan ng trabaho na ginagawa natin ay maayos pa rin. O kaya naman mas maganda pa yung uh, outcome po niya mga kamasta. Yan. Yan, konti lang naman na konting uh, idea, tsaka gusto ko lang sagutin through video. O kaya naman sabihin na natin na dahil yun yung nandun sa may quotation, pero kung iisipin mo mahigi, Makaka, makaka, sabihin mong mahal, pero kung eto, dodoblehin mo ng palitada, gagamitan mo na maraming kahoy, kahit na sabihin mong yung board na yun eh, ang presyo lang siguro nasa three hundred kasi one fourth nga lang na yung gagamitin mo o kaya one fourth lang yung gagamitin mo. So hindi siya enough mga kamasta. Mas lalong mapapadoble trabaho pa. Magiging doble yung trabaho ng uh, trabahador o yung araw ng trabahador. Tapos sa materials, mas marami ka pang magagamit. Kung yung board lamang yung uh, kumbaga gusto mong makamura ka. So yun lang mga kamasta, no? Hindi yun enough. So dapat yan, uh, alamin natin yung mga disadvantage at saka advantage po ng paggamit natin ng mga materials na gagamitin natin sa pagtatrabaho. Yan. So prepare na tayo. So sa kabila, tingnan natin para makita nyo rin yung finish namin dun sa kabila na column. Yan. Buhusan muna natin yan. So inuuna namin yung grout. Ah, tapos yung sa reels din natin, bakit daw natin nilalagyan ng grout? Eh ang grout daw para daw doon sa, sa tiles. Ang grout naman mga kamasta, yung grout na tinatawag natin, eh yung purong semento na pagka mag, uh, magbubuhos kami, talagang nilalagyan namin yan. Yan. Uh, purong semento yon na binasa mo ng maraming tubig o kaya hinaluan mo ng maraming tubig. Tapos uh, bago tayo magbuhos, yun yung nilalagay muna natin para kumakapit yung uh, nauna na ng semento dun sa susunod na semento. Kasi isipin natin kung walang grout yan, kahit na sabihin mo na may buhos yan, eh kung puro bato yung nauna, hindi po yun uh, maganda yung kapit niya. Ayan. Ito si Christian. <laughs> Yan yung furniture natin o kaya pinalabas natin sa reels dati. O kaya sa video natin. Eh, masipag talaga yan si Christian. Yan. So punta tayo doon sa kabila para makita yung uh, column na ginawa natin doon. Na binuhusan din natin gamit yung phenolic board na pangporma natin. <clears throat> So magkabilaan lang to. Sa ngayon hindi kasi kami makapag-proceed sa sa pag-welding. Kasi ganito yung panahon, pero bukas papalagyan ko ng tolda para magawa na natin. Sa ngayon, uh, ginagawa rin namin dito yung linya. Dito yung electrician natin para malagyan ng linya. Ibababa natin yon yung doon sa may poste. At uh, doon tayo kukuha gamit uh, service drop. Kumuha na tayo service drop. Tali na lang natin dito. So ito. Ito yung naunang poste na ginawa natin. Ayan, basang-basa oh. Daanan. Ito. So konting grind na lang to mga to. Tingnan nyo, oh, ganda oh. Ganda ng kinalabasan.
Ayan. Kaya yung hulog niya. So naglagay kami ng hulog papunta doon sa baba. Ayan. So kailangan pa ba natin palitadahan kung ganon? Tapos ganito yung pino niya mga kamasta. So finish na finish talaga. Ang ganda. So gamit yung phenolic board, ito yung naging finish niya. Kahit yung hulog niya, ang importante kasi din yung hulog niya mga kamasta, no? Pag nalagyan ng hulog, eh, maganda yung hulog niya. Ibig sabihin maganda yung uh, pagkakaporma natin. Tsaka yung paglalagyan natin ng porma. So i-grind na lang natin yan, then pipinturahan na. Hindi na natin kailangang palitadahan pa. Ito may konting seruho pa na ilalagay. Kagaya nun, ganun kataas. Yung gagawin namin ni Dogs ngayon. Lagay kami ng uh, K S B breaker. Lagay muna namin dito. Pansamantala, dito sa may part na to. Bago natin siya idediretso nanton dito. At uh, para may linya na rin to. Dito tayo kukuha. Yun. Sa may poste na yan. So dito tayo kukuha ng linya. Ayan. Bali, eh, hukayin pa natin to. Itong part na to. Lalagyan natin yung poste para hindi nakatumba. Para bago natin lagyan yan. Okay, lalagyan na muna natin habang triatrabaho din yan. Pwede naman. Para makapag-start na kami mag-welding dyan. Gagawa natin ng shed dyan. Para makapag-welding yung mga tropa. Itong problema kasi dito mga kamasta na napakahabang service drop hanggang dun sa may naging uh, yung bahay nung uh, project natin dito. Yan, number four po yan. Hanggang dun sa may malapit sa uh, big house dyan, yung malaki. So wala pang linya talaga dito na nakaposte talaga. So provided pa lang to ng mga may-ari. So layo. Kaya drop na drop yung linya dito mga kamasta, mahina kumbaga. Lagay muna tayo ng pansamantalang breaker para sa para siguradong uh, safe yung mga tao. Kung sakaling may uh, problema, eh may safety breaker tayo dyan. Tapos paglalagay tayo ng outlet. Ayan, outlet niya. Ayan. So gamit tayo ng uh, service drop. Ito may uh, service drop, make sure na yung paglalagyan mo ng yung hot wire niya o kaya yung live niya mga kamasta, eh dapat masusunod din doon. Madali lang naman kitdi. Lalo-lalo na pag kayo mga veteranong mga electrician natin. Ayan. Para may magamit na tayo dito. Kasi kung mag-extension ba tayo hanggang doon sa may bahay, bahay nila madam, masyado nang malayo. So magtatap na lang tayo dito sa may pinakamalapit.
So wala pang kuryente yan mga kamasta, kaya <laughs> kahit na wala pang gloves si Dags, okay pa rin. So itap na lang yan. So muna tayo sa kabila. So balik tayo doon. So pinakita lang natin mga kamasta yung finish dyan. Na sa ngayon eh binubuhusan din ng mga tropa. Yung sa kabila. Uh, halos parehas na parehas yung mga sukat ng poste natin. Kasi yun yung naka-program. Ayan. Mas maganda rin mga kamasta, no? Ang poste talaga natin mas maganda tingnan kung malalaki. Lalo-lalo na kapag ka sa gate natin. Ayan. So andito na sila sa kabila. Ah, di ba? Yan si Christian all around. <laughs> Sikat na sikat si Christian.
Sikat ni Christian eh.
Papasikatin natin yan. Ah, Christian. Kada magbibideo ako, nakatalikod ka. Harap ka lang naman ah.
May sarili na ako ano eh.
So, mamaya, pag natapos na itong buhos natin, yun naman sa kabila. At uh, ready na to para bukas. Dito na yung mga welder natin bukas. Ayan si Dags, oh. All around. Uh, naghanap ng kabiyak ng puso yan. <laughs> Pati yon si <laughs> Bong. <laughs> So, ayan mga kamasta, no? So, abangan natin to kung ano pa yung mga maaari nating bahagi dito. At uh, yung share pa natin o kaya yung mga gagawin pa natin dito na susunod. So hanggang dito na lang yung video natin mga kamasta. Mag-ingat po ang lahat. God bless everyone. Bye!